Magandang araw, mga kaibigan. Okay, ah, pag-usapan natin ngayon yung pagka-appoint ni Senator Sonny Angara as ah, bagong DepEd Secretary effective July nineteen. Okay. Ah, marami ang natuwa sa kanyang appointment. Ah, ako, magbibigay ako ng aking opinion kung tama ba ito na isang politiko ang nailagay as DepEd. Ah, kasi ang panawagan ng mga teachers, sana dapat ah, galing sa education sector, yung rose from the ranks ang ah, napili. Ah, bakit nahirapan ang Pangulo sa pag-announce nito? Parang inamin niya, nahirapan siya eh. Okay, pakinggan muna natin itong balita ng ah, U N T V, yung reaksyon ng mga kapwa niya senador.
Uh, for me, the best person. Mamimiss ko din siya kasi siya yung seatmate ko sa session hall.
Bittersweet para kay Senator Nancy Binay ang pagkakatalaga kay Senator Sonny Angara bilang bagong Education Secretary. Anya, proud siya na isa sa kanilang kasamahan sa tinaguriang Solid seven ang napiling miyembro ng gabinete. Ngunit nakalulungkot din anyang makita si Senator Angara na umalis, lalo na't kasabayan niya itong pumasok sa Senado noong twenty thirteen. Hiling niya, makadalo man lang si Senator Angara sa pagbubukas ng sesyon sa July twenty-two sa araw ng State of the Nation Address o SONA bilang pareho silang patapos ng termino bilang senador sa susunod na taon. Nakatakda nang magsimula ang appointment ni Senator Angara bilang DepEd Secretary sa July nineteen.
Nire-request ko, baka pwede siya mag-extend even just for a week. Parang nakakalungkot lang dun sa event na yon, sa photo op, yung kumbaga yung class picture namin, mawawala yung Prince Charming, di ba? So, sana kahit yung event na yon, eh, maging kasama pa din namin siya.
Tiwala naman ng senadora na hindi hihingi ng confidential fund si Senator Angara na naging kontrobersyal na isyu noon sa ilalim ng pamumuno ni Vice President Sara Duterte.
Yung con-, Conti Fund for DepEd is all already a part of the past. Um, knowing Senator Sonny Angara, hindi rin niya hihingin yung Conti Fund.
Kumpiyansa rin si Senator Binay na walang hirap na makalulusot ang mambabatas sa makapangyarihang Commission on Appointments. Kahit pa nabawasan na ng isang miyembro, tiwala rin si Senator Binay na hindi nito maapektuhan ang Solid seven at mananatiling pinakamalaking bloke sa Senado. Nagpahayag din ng suporta ang iba pang miyembro ng Solid seven kay Senator Angara na sina Senators Loren Legarda, J V Ejercito, Sherwin Gatchalian, Joel Villanueva at Migz Zubiri at kumpiyansang magiging matagumpay ito sa kanyang bagong tungkulin dahil sa kanyang karanasan. Tinawag naman ni Senate President Francis Chiz Escudero na well-deserved o karapat-dapat si Senator Angara bilang DepEd Chief.
I believe that he will do a good job and I um, wish him well. Malaki ang problema ang kakaharapin niya bilang kalihim ng kagawaran ng edukasyon, partikular sa mga kinakaharap na isyu natin sa edukasyon, kabilang na siyempre ang mga suliranin kaugnay ng ating mga teacher, ng ating mga estudyante, kakulangan sa pasilidad, at gayon din kalidad ng edukasyon.
Pag-uusapan pa niya kung sino ang papalit sa iiwan ni Senator Angara na Senate Committee on Justice and Human Rights na karaniwang pinamumunuan ng isang abogado. Very qualified din para kay Senate Majority Leader Francis Tolentino si Senator Angara dahil sa karanasan nito bilang miyembro ng Commission on Education. Ngunit bilang kapalit, mawawalan anya ang Senado ng magaling na abogado. Para naman kay Senator Bong Revilla, hindi nagkamali si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagpili kay Senator Angara dahil sa kakayahan nito.
The President made the right decision. Naniniwala po ako sa kanyang kakayahan. He has a grasp and a good understanding of the education system. He knows what reforms need to be done and how he, he will do it. Siguradong kabisado niya yan. Yan ang kailangan natin sa DepEd ngayon.
Dahil magsisilbi ng kalihim ng DepEd si Senator Angara, mababakante na rin ang kanyang posisyon sa Senado. Ibig sabihin, magiging dalawampu't tatlo na lang ang mga senador. Para kay Senate President Escudero, hindi na kailangan punan ng iiwang pwesto ni Senator Angara dahil patapos na rin naman ang termino nito sa Senado at dagdag gastos lamang din umano kapag nagpatawag pa ng special election.
Senator Angara is due to um, graduate sa isang taon naman na. So, um, isang taon na lamang naman mababakante yung uh, twenty-fourth Senator if ever.
Harleen Delgado, U N T V News and Rescue.
Okay, so yan na. It's final. Nakapili na ang Pangulo. But yung sinabi niya, supposed to be, ang announcement pa nito nung pang Saturday. Kasi sabi niya, end of the week, last week. Eh, nahirapan siya. So, eh, oh, nahirapan siya kaya ang daming ano, ang daming bulong, ang daming gustong isingit, ganito, ganito. At last, ito na, napili na. So, yung tanong kanina is, uh, uh, ano ba talaga ang mas nakakabuti sa bansa? Ang maging DepEd Secretary, yung galing ba sa politiko o galing sa education sector na mas nakakaalam sa kalagayan ng edukasyon sa bansa?
Ang panawagan ng mga teachers, ano? Uh, gusto nila yung hindi politiko, and I agree. Ano? Uh, hindi ko kini-question ang capability ni Senator Angara to lead DepEd. Okay yun. Uh, kaya lang yung kung ano ba ang mas maganda. Example, ang may nagsuggest si Congressman Joey Salceda, ang isinuggest niya, uh, it's either si CHED, uh, Commissioner uh, De Vera, o kaya yung isang educator, yung isang head ng isang foundation na educator din. Uh, sa CHED, alam niyo, maganda yung nangyari sa CHED. Uh, mataas ang ratings. Uh, one of the most trusted uh, government agency ang CHED ngayon. Kasi panahon pa ni P R R D, nandyan na yan si Commissioner De Vera. Hanggang ngayon, nandyan pa rin siya. So makita nyo yung continuity ng pagpapatakbo ng CHED. Maganda ang resulta pag matagal na uupo ang isang head of agency. Hindi, example, sa amin noon, sa Armed Forces of the Philippines, ang mga chief of staff namin, sa isang taon, oh, I think tatlong chief of staff nagre-revolve, which is very bad. Kaya mabuti ngayon, meron ng batas na fixed term na ang chief of staff ng A P, three years. Maraming magagawa sa loob ng three years. Kaya bumubuti na ang kalagayan ng inyong armed forces. In the same manner, kung dito sa DepEd, may tulad sana katulad ng CHED na yung, I don't know kung six year, uh, six years ba ang term ni Commissioner De Vera sa panahon ng P R R D. Ngayon, another six years. Panahon ng uh, Marcos Junior Administration, talagang maraming magagawa. Kaya pagdating sa higher education, wala tayong masyadong problema. Ang problema natin dito sa basic education, elementary, high school, dahil napakababa na po ang quality ng ating edukasyon. Isa na tayo sa uh, worst when it comes to yung skill ng mga mag-aral. Mm, I don't know kung kailan nagsimula ito. Maalala ko nung bata pa kami, uh, ang taas ng ano, Ang na matandaan ko, elementary graduate, no na, pwede nang magturo. Ang galing nang mag-English, elementary graduate pa lang. Yung tatay ko, uh, nakatungtong siya ng high school konti. Kaya ang galing mag-English ang aking tatay. Tingnan nyo, ang inyong mga ninuno, mga kahit elementary level lang, marurunong na. Eh ngayon, uh, high school, mahirapan pa. Talagang bumaba na ang kalidad ng ating edukasyon. Kaya uh, yung iba nagsasabi na wala daw nagawa si V P Sara at DepEd Secretary. Yung two years lang ni V P Sara is not enough. Uh, maybe yung six years kung natapos niya, marami siyang magagawa. Kaya lang, tingin ko, napolitiko siya eh. Uh, hindi niya sinabi yung rason bakit siya nag-resign, but ang tingin ko, because of politics. So ayaw niyang madamay uh, ang mga teachers, mga learners. Kaya nag-resign na lang siya dahil ginigipit na. <laughs> Okay? Napilitan na lang siyang nag-resign. So ito, politiko itong si Senator Angara. Tingnan natin. Kaya lang, again, to me, mas maganda sana kung isang educator ang nakaupo dyan. Uh, tapos, yung tuloy-tuloy kahit uh, anong administration pa, uh, tularin nila yung ano, tularin nila yung nangyari sa C H E D na from Digong to Marcos Junior siya pa rin. Sana ganon ang mangyari sa DepEd para once and for all makaahon na rin tayo yung kalidad ng edukasyon uh, dapat itaas. So good luck po kay Senator Sonny Angara.